Tapos?
Binibidyo ko.
<laughs> Nagpapawis ka sa pinaggagagawa mo.
Init eh.
Ano ba yan? May mga coins pa yan eh. Asan ba yun? May mga coins pa. Oh, ito mga coins. <laughs> Ang bagong sentral.
Anong ano to? Anong taon to?
Ang alin?
Ito to, piso na 100. Lumang 100 yan ah. Bangko Pilipinas yan ah. Bangko Sentral.
Oo.
Ito ah, binibili to ah. Binibili yan ah.
Oh, bayaan mo lang. Ito coins ng India. Ito coins ng Kuwait. Ito coins ng America.
Ito, ano, Anong coins to?
Ito, Kuwait. Kuwait.
Ito.
Kuwait. Yung dalawa.
Wait. Ito.
Ito America yan. Ito India.
Ayan. Ito.
Ito Philippines. <laughs> Ito Kuwait din. Ito Kuwait.
Kailangan makita yung taon.
Ano ba to?
19 ano yun? 72?
72.
Piso?
Yeah.
Ito.
Papatunaw ko kasi yan. Papagawa ko ng engage ring natin. <laughs> Joke.
Sabi ko.
Wala na, yan lang. Wala na yung iba kasi. May dollar pa nga akong $100 na wala sa wallet ko eh. Sayang. May nangialam. Ito pala yung ticket ko sa sine, oh. Hindi natin nagamit. Sayang dalawa, oh.
Kailan yan?
Ha?
Kailan yan?
Kailan ba ito? Tapos na ito siguro. Ito, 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 ito.
Ito, Qatar.
Oo, Qatar.
Souvenir mo lang yan.
Yeah. That's my souvenir.
Ito, anong bansa to?
Ano rin yan? Kuwait yan.
Wait.
Oo, Kuwait. Ayan, oh, makikita mo naman, di ba? Saan ba? Dinar. Ayan, oh. Bangko Central of Kuwait. Oh, Kuwait. Yan, Oman yan.
Ito, man.
O, baliktad man, oy. Yan, oh, Oman. Oh, kasi nakarating ako ng Oman din.
Ay.
Ito din, Oman to. Pagsamahin mo sila. Yan, oh, Oman yan. Dalawa na yan. Ayan, oh, Oman yan, oh. Ala, inulit mo?
Oh, teka lang.
Init.
Egypt naman to.
Oo, Egypt yan. Kasi nagpunta kami ng amo ko ng Egypt. Wala nga dyan yung ano, yung France at saka yung London. Sayang. Naubos ko kasi, nag-grocery kasi ako. Ito, Ethiopia, oh. Ethiopia. Ito. Ito, Saudi to eh. Itong 1 riyal. Saudi yan. Saudi. Ito. Ano to? Egypt. Egypt to, Egypt. Egypt! Egypt! Saudi. Ito, Saudi. Ito, ano to? Rupiah. India to, India. India yan, rupiah.
Indonesia eh.